Bilyon-bilyong pisong halaga ng mga proyekto ng NIA, nakatenga. Muling inungkat at sinita ni Senador Peter Tulfo ang Bulo Small Reservoir Irrigation Project sa Bulacan ng National Irrigation Administration, NIA, kung saan napondohan ito ng halos isang bilyong piso.
35 hectares of farmlands ang dapat makinabang dyan at 214 farmers beneficiary. Dam was inaugurated last 2018.
Tila hindi pa nakontento ang NIA sa pagkagahaman nito dahil napag-alaman ni Idol na kumubra pa ito ng 50 million pesos noong 2020 para raw sa maintenance and other operating expenses, MOOE, kahit hindi naman nagagamit.
Ang total budget for that is 990 million 37. So almost a billion. Yan po ngayon ang sitwasyon. Ayan po, parang fountain. Bulo Small Reservoir. 35 hectares of farmlands ang dapat makikinabang dyan at 214 farmers beneficiary. Dam was inaugurated last 2018. Ang total budget for that is 990 million 37. So almost a billion. Yan po ngayon ang sitwasyon. Ayan po, parang fountain.
Totoo na hindi matapos-tapos at may request for funding, napakaraming delay, may rock excavation along the river, may structure backfill and retaining wall, pero hindi umaandar.
In 2020, 50 million ang na-allocate ng GAA para sa MOOE ng strukturang yan. Halos mabali na po yung mga poste niyan. Ang ginawa, pinatsipatsa lang ng semento. Yan ho bang halagang 50 million? Yung pag-repair ng halos matutumba na na poste, palitada lang ho ba ang katapat niyan?
Pinapangako nila na kung puntahan daw yung Bulo ngayon, iba na raw itsura, na-improve na at natapos na raw last year.
Pinuntahan po namin this year, November 7, pinuntahan po ng mga staff ko.
Meron kasi silang mga retrato dito,
Madam Sponsor, yung tao ko na mismo pumunta, wag ho kayo magtiwala sa mga litrato nila na pwede naman ipa-photoshop nila yung mga pictures nila. Dahil mismong reporter ko ang pumunta doon on-site at siya po ang nagpicture-picture niyan at nakipag-usap siya sa mga tao doon.
pero ayon sa records ng NIA, operational na daw at kahit papano napapatubigan na raw yung ibang bukid.
Madam Sponsor, Mr. President, hindi po. Una-una, nakita niyo naman po parang shower, sabog-sabog yung pagdaloy ng tubig. At pangalawa, again, yung tao ko pag pupunta doon, hindi naman katulad sa NIA, pupunta lang, tapos nakapamewang, picture-picture, alis na. Yung mga tao ko po pag pupunta doon, nag-i-interview. Ini-interview po yung mga barangay officials, ini-interview po yung mga farmers, etc., etc. We just don't go there para pumorma.
Pinagsabihan ko na balikan na lang nila kasi iba naman yung pinapakita nila at iba naman ang sinasabi ni Senador. Kaya kinakailangan talaga matuklasan natin dahil November 7 pa lang kayo pumunta, baka kung kailan pa to.
So yung pinapunta nila at nagbigay sa kanilang picture at nagsabi okay na, eh dapat mabigyan ng sanction yon. Dapat madisiplina yon dahil doon nag-umpisa yung pagsisinungaling. Sinungaling kamag-anak na magnanakaw, so sinungaling yung taong yon. So kasama siguro sa mga ginagawang talamak na nakawan sa NIA.
Ayon sa kanila, hindi naman daw taga ron, kundi inspection team galing sa central office at meron pating mga IA na sumasama.
Nahiya naman sana ang NIA sa 319 farmers na dapat nakikinabang na sa proyekto na yan.
Muling isiniwalat ni Senator Idol Raffy Tulfo ang mga bilyong pisong halaga ng projects ng National Irrigation Administration, NIA, na dekadekada nang binibigyan ng pondo ng gobyerno pero hanggang ngayon ay nakatengga pa rin at hindi napakikinabangan ng taong bayan. Sa plenary budget deliberations ng Senado para sa 2025 proposed budget ng NIA kahapon November 18, unang kinwestiyon ni Senador Idol ang patuloy na paghingi ng ahensya ng 261 million pesos taon-taon para sa repair and maintenance costs ng Balog-Balog Multipurpose Project Project Phase 2 sa San Jose, Tarlac na hindi pa naman operational. Nagdahilan ng NIA na ang pondo ay ginagamit para sa maintenance ng Balog-Balog Phase 1 na ikinainit ng ulo ni Senador Tulfo dahil bakit ay lalaan nila rito ang fund na allocated para sa Phase 2. Sa puntong ito ay binawi ng NIA ang kanilang palusot at sinabing ang 261 na milyong piso ay hindi pa raw nagagastos at inirereserba sa mga darating na taon kapag daw naaprubahan na ng National Economic and Development Authority Investment Coordination Committee, NEDA-ICC, ang extension ng nasabing irrigation project deadline sa 2028. Ang mas nakakapagpataas ng kilay dito ay tinaasan pa ang budget ng proyekto mula sa 14.50 billion pesos hanggang sa 18.8 billion pesos. Nang hingan ni Senador Tulfo ang NIA ng Project Plan of Feasibility Study, wala silang naipakita at sa halip ay sinabi na ipapadala na lang sa opisina ni Senador Idol ang hinihinging dokumento.
Pati nga mga pananim po namin doon nasira eh.
Kailan po huling nagpunta yung NIA dito?
Huh? Matagal na po. Tagaraw po nung ginawa nila kasi yun.
So ito yung last year na pinuntahan namin. Ano po bang ginawa dyan? Sinementohan?
Pinalitadahan uli nila para dumiretso ng konti. Ayun. Dito lang yan. Pagdating doon, tungkabuli yan. Pamahal pa naman ng pagkapayag yan. 3,000 isang poste raw. Perwisyo pa ang naging dating sa amin yung irrigation na yan. O yan yung pinahira nila oh. Ngayon, bakbak na naman. Ayan, yung sumabog uli. Ayan oh. Ayan, mga kanya. Eh, tama ng tubig.
Ayan po, tao ko mismo pumunta. So hindi po pwede ma-deny ng mga taga-NIA base lamang sa picture-picture ng mga tao nila. So ano po masasabi ng NIA tungkol dyan?
Ang sabi po nila, eh meron silang mga bagong picture at nakapunta raw sila ng ilang buwan na nakaraan, tapos na po. At malamang last year, no nakaraang taon, ganyan rin talaga ang report sa kanila.
Madam Sponsor, Mr. President, November 7, 2024 pa lang kami nandoon. Ayan po, oh, bulok. Hindi nagagamit. Kasi kapag kami po nag-imbestiga, nag-invest po ako para mapunta ng mga tao ko. That's how we work. That's how we do it. Kaya hindi niyo po pwede kami pagsinungalingan.
Ang pinakamabuti siguro kung pwede yung Senado, yung grupo natin, kasama yung staff ni Senator Tulfo at yung NIA, mag-joint ocular inspection kaya tayo para malaman kung ano talaga yung sitwasyon.
Teka muna, so diskumpiyado itong NIA sa tao ko. Kailangan buong Senado para mag-inspect. Don't you trust my people? I would rather trust my people than trust all of you there sa NIA.
I'm telling you, it is what it is. At meron pang interview ng mga taga-lugar na yon. Hindi pa sapat yun. Ang dami pang mga cheche bureche. Ayan na mismo, oh, right here, right now. Let's solve this problem. Hindi nyo kayang sagutin. Aminin nyo na lang, inutil kayo. Tapos, I'll move on to another topic. Just accept na inutil kayo. Ngayon, kung ayaw nyo, paulit-ulit kayo, eh, hanggang mahating gabi tayo rito. Not you, ha, Madam Sponsor. Ito mga taga-NIA, mainit dugo ko rito. For 20 years, I've been doing public service.
Ay,
Nag-imbestiga ako, nagbibigay ako solusyon sa mga problema ng bayan. This is how we do it.
ano kayang mabuting gawin para malaman ng NIA ang katotohanan?
Siguro meron dapat masampahan ng kaso, siguro meron dapat masibak.
Panahon.
I think yun pinakamaganda. Meron mag-resign o may masibak, may makasuhan. Kasi come on, for the longest time niloloko ang taong bayan. At saka ang masaklap dito, kasi irrigation pinag-usapan natin, sino po yung mga tinatamaan dito? Mga farmers! Sino nagpapakain sa mga Pilipino? Mga farmers! Farmers ang naluloko rito. Farmers ang kinakawawa rito. Farmers ang tinatamaan dito. Farmers ang biktima rito.
Tama po. Dapat talaga may managot kung regional director ba yan o kung sino in charge sa bagong construction at big infrastructure. Kasi mismo yung administrador umaamin na wala pa siya nung naumpisahan niya. Nadatnan niya, sira-sira talaga matapos yung bagyo.
Pero nung last year, during Blue Ribbon Committee investigation, sinabi nila nagagawa sila ng paraan na para i-fix yung problema. That's why November 7, nagpadala ko ng tao at hindi nila inayos yung problema. Pinalitada lang nila. Yan ba ang pag-ayos ng problema at sa halagang 50 million pesos? Ganun ba natin lokohin yung mga farmers natin? Magkano bang halaga ng palitada? Meron bang karpintero dito na makapagsabi magkano bang palitada? Sabi natin, 5 drum na palitada ang nagastos dyan. Magkano ba? 50 million ba yan?
Tama po kayo, may dapat sibakin, may dapat managot at hindi po pwedeng tuyo-tuyo ito.
Okay. Exactly. Salamat, Madam Sponsor, Mr. President. Dapat may managot. Ang tanong ko ngayon sa NIA, sino sa tingin ninyo ang dapat managot? Taas ang kamay.
Meron daw silang mga investigasyon, preliminary, at pinagpipilitan nila na na-improve na yung lugar. Maari siguro ipakita at i-report yung kanilang findings sa inyong staff sa lalong madaling panahon.
Madam Sponsor, Mr. President, narinig mo naman, isa lamang po sa in-interview namin, farmer, siya mismo nagsabi na walang nangyari at lalo pang naging perwisyo sa kanila yung ginawang pagre-repair dahil palitada lamang at pinakita naman natin sa video na naagnas na po yung ibang mga istruktura doon. At yan po supported ng video.
Pipilitin natin na magkaroon ng investigasyon sa lalong madaling panahon at
Sino pa mag-iimbestiga? Kasi kung sila-sila, di moro-moro investigation lang po yun.
or i-blue ribbon natin ulit. Ulitin na lang natin parang oversight ng nangyari ng nakaraang taon.
Dapat meron na ma-ombudsman dito at meron na po dapat masibak at meron na dapat mag-resign.
Sino mag-imbestiga kayo sa NIA? Pero baka self-serving naman kung kayo-kayo lang.
So, kailangan talaga maimbestigahan to and I want actions na sana meron na po talaga managot. Dahil kung hindi, ang sasabihin po ng taong bayan, puro na lang kayo investigasyon sa Senado, puro na lang kayo satsat. Nababash po yung Senado.
I move that we conduct a Blue Ribbon investigation on this topic here in the Senate.
I second the motion.
Is there any objection? Hearing none, the motion to refer the said topic to the Blue Ribbon Committee, chaired by Senator Pia Cayetano, is approved.
I want to manifest that I join the manifestation of my idol, Senator Raffy Tulfo, in our concern about the integrity of our irrigation projects.
Maraming salamat at sasapi ako doon sa investigasyon na yon pagkat napakahalaga ng irigasyon sa ating mga mambubukid. Maraming salamat, Senator Tulfo po.
Thank you, Madam Sponsor. Thank you, Mr. President.
Hindi rin nakalusot kay Senador Idol ang kasinungalingan ng NIA na 50% na raw ang completion rate ng nasabing proyekto. Natameme na lang ang mga kawani ng ahensya nito nang ipakita ni Senador Tulfo ang mga larawan at videos na personal na kinuhaan ng kanyang mga staff kung saan makikita na nabubulok na ang proyekto. Sinita rin ni Senador Idol ang 990 million pesos Bulo Small Reservoir Irrigation Project sa Bulacan na personal ring na inspeksyon ng kanyang mga staff. Nabigyan ito ng 50 million pesos budget noong 2020 para sa repair and maintenance, ngunit tinipid na pagpapalitada lang ang nagawa dito. Buwelta ng NIA, operational na raw ang nasabing proyekto at napapatubigan na ang Doña Remedios Trinidad, Bulacan. Dito lalong nanggalaiti si Senador Tulfo dahil nagsisinungaling na naman ang mga opisyales ng NIA gayong nag-interview pa ang mga staff ni Senador Idol ng mga lokal doon at sinabing mas naperwisyo pa sa sila dahil sa proyekto. Binusisi rin ni Senador Tulfo ang 997.4 million pesos Macalelon Small Reservoir Irrigation Project sa Quezon. Napaikan si Idol Raffy nang sabihin ng NIA na sa kabila ng 70% accomplishment rate ng project ay may catch-up plan pa rin ng kontratista. Ibig sabihin, lantarang pinaglololoko ng mga taga-NIA ang tinatayang 700 magsasaka at pamilya sa Quezon dahil sa pagbisita mismo ng staff ni Senador Idol sa lugar, mismong mga residente na ang nagkumpirma na lalo pang naging perwisyo para sa kanila ang proyekto imbes na makatulong sa pagsasaka. Kalaunan ay nagmosyon na si Senador Cynthia Villar na dapat nang imbestigahan ng Blue Ribbon Committee ang mga isyong ito na siya ring sinuportahan ni Senador Idol, Senador Koko Pimentel at gayon din si Senador Imee Marcos na nagdedepensa sa budget ng NIA. Dahil sa mga proyektong ito at ilan pang nababalitaan ni Senador Raffy na kapalpakan ng NIA, pinaalala niya sa mga taga-NIA na ang food security at agrikultura ng ating bayan ay nakasalalay sa irigasyon. Ayon sa NIA, upang mabigyan ng tamang irigasyon ang buong bansa, kailangan nila ng 200 billion pesos kada taon sa susunod na 10 taon. Paano ito mangyayari kung hindi sila mapagkatiwalaan sa pera ng bayan? Dahil nga sa kawalan ng tiwala ng Kongreso sa NIA, ang budget nila noong nakaraang taon na 70.2 billion pesos ay binaba pa sa 40.5 billion pesos ngayong taon. Hinamon ni Senador Idol ang NIA na ayusin ang trabaho nila at tanggalin na ang mga tuholi na kawani nito.